Cereal, cash. Oh my oh God! What's up mga katropa? Ako to si Elijah at ngayon maglalaro tayo ng Supermarket Simulator sa mobile. Hello, I'm back. Alam niyo naman na nawala na naman ako ng ilang buwan. Pero ngayon maglalaro na ulit tayo. Which is, ang laro na to is Supermarket Simulator. Pero lalaruin ko ito sa mobile. Yes, sa mobile. Meron siya dito sa mobile. And yeah, try natin itong laruin. Libre lang din to and let's try. Hope for the best. So we're here. Well,
Welcome to Supermarket Simulator. You start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the prices with a profit to avoid bankruptcy.
have fun. Okay. Let's go. Wow. May ganito pala sa mobile, no? Ang ganda ng graphics. Okay. Bibili tayo ng mga products which is dito. Okay. Okay, bibili ako ng cereal. Sliced bread. Ayun lang mabibili ko. Okay, bili natin yan. And, kukunin ko dito. Okay. Place products into the shelves. Lagay natin yan dyan. Saan yung, ah, ito? Okay. Lagay din natin to din. Medyo mahirap yung controls niya, sa totoo lang. Mahirap yung control niya sa cellphone. Pero, worth it. Okay. Ang average cost niya is one dollar. Siguro mga three dollars? Hmm. Or four dollars. Not gonna natin four dollars. Ito six dollars. And yeah. Open the store, okay. There you go. First customer. Welcome, sir. Okay. Interact with the counter. Okay. Take the payment.
One dollar. Enter. Wow! Ang ganda! Grabe! Okay, pangalawang customer, sir. Take the credit card, ten dollars. Wow! Ang saya! Ang ganda! Ang ganda sa feeling na makapag-run ka ng business, which is grocery store. Wow! Ang ganda, grabe. Okay, so nakalagay dito sa left side ko, or ano natin, top left, right. Perform checkouts, which is twenty-five. So mahaba-haba pa yun. Nakaka four pa lang tayo. Pero it takes time. Pero bibili ako ng flour. Yan, bili ko siguro ng dalawa. Ay, kulang pa. Mag-check out pa tayo ng isa. Okay, bilhin na natin to. Bilhin natin tong, lagay natin tong oil. Lagay natin dito. Wait lang, baka may kumuha. Yan, four point five zero. Flour. Lagay natin dito. Set tayo ng price, which is three point seven five. There you go. Sorry, sir. Sunod natin bibilin. Gusto natin bibilin pasta. Okay. twenty-one dollars. Okay. Ipon tayo dyan. Lalagay natin siya dito. Oil. Cash. ninety-five dollars. Ma'am, kami po ay bago pa lang na grocery store. And bibigyan mo ko ng one hundred dollars para sa product na five dollars lang na bibili nyo. Um, okay, ma'am. Wait lang po. Nakakalahati na tayo.
Ayan na po. Maraming salamat. Ay. Cereal, cash. Oh my God. Bro. Sir. Sige. Gusto mo? Okay. Salamat po. Next. Okay, ngayon, dumidilim na. Medyo na gabi na. Okay. So, may light ba dito or something? Okay, so gabi na, madilim na. Paano ko pipindot i-on yung ilaw? Meron ba? Ay, ito. Ayun. Okay. Co- continue lang natin tong pagka-cashier. And yeah. Kung makikita nyo is wala na din tayong paninda. Yeah, wala na tayong paninda. So, bibili ako. Cereal, bread, tapos yung mga bago pa. Cereal and bread. Bili natin yan. Ay, bawal na, nine P M. Ah, okay, okay. Sige. Tapusin ko lang to. Yan. Ngayong gabi na, at nine P M na, close na natin yung shop. And paano tapos yung araw? Ah, ito close. Okay. Wow. one hundred fifteen dollars profit. That's great for a first day. Okay, second day. You'll
Receive daily bills starting today. Make sure to pay the bills using computer before the due date. Be patient.
automatically. Saan yan? Computer? Ah, ito bills. Oh. Okay. Ang gagawin ko muna ngayon is i-restock ko muna. There you go. Oh my God.
Sugar powder. Lagyan natin dyan. Sugar ba to o cereal? I think it's sugar. Okay, four point seven five. Yan. Lagay natin dyan yan. Okay. Tapon natin yan. Okay, ano kayang presyo nito? Let's see. Um, let's do this three dollars. There you go. Lagay natin ito sa gilid yan. Ay, wag na pala. Dami na nating box. Lagay ko dito. So, are we gonna start the day now? So, ngayon, ang balak ko guys, maglalagay pa ako ng mga products dito. So, bali dalawa siyang shelves na magkakatabi. So, cereal ulit dyan, bread, flour, oil, ano ba to? Pasta, tapos itong sugar. Grabe din yung name ah. Su... Su... Okay, bayain na yan. Basta yan. And yeah. Pwede pa tong ano yan? I-move? Ayun, pwedeng move. Lagay natin dito sa tabi. There you go. Okay. So, bibili ko na din siguro yun. Meron pa naman tayong pera. Yan. Bili natin yan. Okay, magre-restock muna. Tapos na ako mag-restock. And mag-ipon pa ako ng pera para mapuno din tong shelves na to sa dalawa. And open natin yung uh, day. And uh, shop. I mean. Yeah, let's go. Lang ko sa purchase a product license. Ano yun? Anong products license? Oh, this. Tayong bumili ng mga bagong produkto. two hundred dollars siya. I mean, pwede naman natin gawin yun, pero sige, papag-upunan natin yan. For now, bibili muna ako ng mga katabing um, products. Ito yun, di ba? Okay, kulang pa. Sukli. Okay, bili natin yan and re-restock ko lang to saglit.
Now ngayon, mag-iipon lang ako ng two hundred dollars para sa product license. Kasi I think kakailangan din tala- talaga natin yan. So, mag-iipon lang ako and yeah. Okay, tapos na yung araw natin. Close na natin yan. And restock lang ako. Meron pa ako dito eh. Okay, restock ko yan dyan. Okay. Natin yan dyan. Restock ko din. Ay, wala na pala. And let's end the day. Okay. Wala akong mga reklamo and everything. Yeah. I like it. Okay, that next day. Okay, what is that? Yung mga tumataas. Like the green things. Ano, sa, sa cereal, flour, pasta, ano yun? Tumaas ba yung presyo or something? Oh, tumaas nga. So, i- ano natin dyan? Ano nga yung mga tumaas? Flour. Okay. Four dollars. Oh, ganun pala yun. Okay. three point seven five. There you go. And magre-restock lang ako. There you go. Bili natin dyan. And restock. Restock it. There you go. Okay. Then, let's open the shop. Ay, oo nga pala, kailangan din i-pay yung bills. What is that? Wow, okay. Masakit-sakit to ah. Ang ano din ng... Oh, pero sige. Let's buy that. Sheesh. Okay, ngayon, mag-ipon muna ako hanggang two hundred dollars para mabili natin yung product license. And let's go.
Okay, so ngayon meron na tayong two hundred dollars. Bibili na siguro ako ng product license. Am I gonna buy it? Yes. There you go. Okay. Tignan natin yung mga dumagdag. Dumagdag na bottled water, cheese. Oh, sa fridge siya. Kaya pinapabili niya ako ng fridge or shelf. So, ang bibilhin ko is fridge kasi may mga fridge products tayo dyan. So, dalawa lang naman ang shelf na ilalagay. Tingnan natin. Okay, meron pa naman tayo sa spot sa shelves. And ang bibilhin ko muna is yung meron sa shelf, which is itong coffee and tea. Okay, mag-ipon ako ng fifty-five dollars. Okay, okay. Meron na akong ano, um, fifty-five dollars. Okay, bibili natin itong coffee. Okay. Kunin natin to. Ang mahal ah, fifty-five dollars para sa kape. Grabe. Okay. Oh, ten dollars. Wow. Grabe yun ah. Okay. Sorry po. Ito na po ulit. Okay, wait. Wala na din akong flour. So, bibili akong flour, dalawa. Tapos bread. Pasta din. Oh my God. Buy that. Okay. May ako nabibili yung tea. Kailangan ko muna ito. Okay, bili natin yan. And re-restock ko lang. Pasensya na po sa abala. Pasensya na po sa pila. Ito na po ulit. Okay, close na natin yan. And magre-restock lang ako. So, okay, bili natin yan. Ay, nine P M na nga pala. And day, seven products not found. I mean, wala pa kasi ako ng fridge na mga Products eh. So, talagang makakareklamo talaga sila nun. Pero it's okay, babawi tayo ngayon. Okay, first, let's pay the bills. There you go. Let's buy this. Oh my God. Kulang pa. Okay, so, ang ano muna natin, tanggalin muna natin yung oil. There you go. Okay, so yan na, naresta ko na lahat. And siguro for now, tapusin ko muna tong video na to. Kasi medyo humahaba na din and papagpatuloy ko na lang yung pag-grind off cam para dun sa ano nga yun? Yung fridge. Yun, mag-grind ako ng pambili sa fridge and sa mga pang, pambili din dun sa products na pang ship, ano, ng fridge. And yeah, tapos na tong episode na Supermarket Simulator natin, episode one. So, sana na-enjoy, no? And yeah, maglaro na din kayo. Libreng-libre lang to. And abangan nyo episode two. And thank you and goodbye. Bye-bye. Bye-bye.